Eh, grabe.
Grabe yung huli mga master.
Ha?
Hindi matabang yung huli.
Ah, balag way kuha.
<laughs> Balagoy ko basta di.
Basta di lata masakit mga sir. Grabe di matabang. Tak-tak baga ani mga sir.
Ilaw, ilaw. Ay, sige.
Yon mga sir. <laughs>
Magandang gabi sa inyong lahat mga master.
Magandang gabi mga master. Magandang gabi. Magandang gabi mga master.
Yan, mga sir, bali nandito pala kami ngayon sa Isla Banbanon. Magandang gabi sa ating lahat, no. Shoutout sa inyong lahat, sa mga solid supporters namin dyan, solid viewers na nanonood sa amin ngayon. Nandito kami ngayon sa Isla Banbanon. So bali manisid kami dito mga sir. Susubok kami na manisid ng blue crabs tapos mga isda ba.
Oh, mga master.
Ah, yan sa Lister mga sir, oh.
Sa ispat di.
Good morning, good morning mga master. Good morning kung kailan nyo ito
Good morning. Come on.
Ispat na ako, di kabot ilaw ma.
manonood.
No, hina lagi.
Unsa naman eh.
Ayan, anak ni Master Ramil, tapos si Dong Glenn, tapos si Master Ramil. Mga anim kami.
Good morning mga master.
Si
Good morning kung kailan nyo ito manonood ng video.
<laughs> Si Kuya Ramzo, mga sir, hindi muna sumisid ngayon kasi nagpahinga muna siya ba.
Uy.
Acha. <laughs> Sisid na, grabe, napakalinaw. Asa man mo sa mas dong? Aman, kanay? Oh. Shout out Ninong Lito, Ninang Z, kay Kuya Eric Atiwina, kay Ma'am from Santa Maria, California, kay Ma'am Jocelyn Harrison, kay ano din, kay Ma'am from Canada, Ma'am, shout out.
Di lagi singan ni Kuwatin. Oh, shout out, magandang gabi. Shout out. Oh, shout out.
So yun, susubok kami dito, Ma'am Sir, no? Prepare muna kami. So mamaya lang ulit sa pagsisid na. Napakalinaw. Ha? <laughs> Mamaya ulit. Good size, mga sir. Oh, grabe, lamig ang dagat. Ah, lamig. Uh, blue crabs. Uh, blue crabs mga sir, mga good size. Ang binta ba? Uh, di na kaya lamig mga sir. Eh. Uh, grabe. Yung tubig mga sir, parang ano, parang asutir ba? Ah, grabe. Uh.
Ayos. Mga sir, nakahuli siya masarap ng tagutungan, no?
Oh, tagugtungan.
Masarap to ihawin mga sir.
Tapos yung blue crabs ko mga master, parang lima lang kabuok.
Minsan na lang to. <laughs> Uh, grabe tugnawa ni mga sir, eh.
Grabe, grabe tugnaw. Di matabang.
Siguro mga sir, ano, hindi lang kami magpapasyadong magpapaumaga dito. Kasi hindi talaga makaya yung lamig. Kung, kung okay na yung huli namin mga sir, saka na kami ano, sisibat ba? Uwi. Pero ngayon, sisid muna tayo mga sir. Good size. Uh. Pasok mga sir. Parang nagluya mga sir. Malaki na, babae. Parang malambot. Yun. Tagutungan mga sir. Ayos. Oh. Lubog. Ta. Uh, grabeng tugnawa eh. Matabang. Ayos. May tagutungan mga sir. Pang-ihaw ba? Nabungol ko na. Huh. Lato mga sir.
Tigas no.
Uh. Uh.
Ayan, mga sir, bali papunta kami doon kasi lubog dito. Ha, grabe, hindi talaga makaya yung lamig mga sir. Parang nag-ice. Ha? Buntugon? Ano ka na buntugon na meron to eh? Yan, nakarami si Master namin na buntugon. No? Nakahuli siya. Grabe mga sir.
<laughs>
Uh, katugnaw. Tugnaw kayo dito mga sir.
Kung ito na
Yan, nakadalawa si Master namin na buntugon. Ayan sila Dong Lino, tsaka si Lester. Isa to kasama sir? Ah, si Lester na usa no?
Ha? Duha sila.
Oh, isa mo to usa? Ito ah.
Ito na yo.
Oh. Ah, sige ito ah. Oh, pwede. Plastic na. Tara. Grabe mga sir. Eh. Oh, berat kayo shooter. Ha, dua tabang. Uh, good size mga sir. Ah. Mga sir, may buntong ko na. Oh, good shot.
<laughs> Good size. Oh.
Oh, nahirapan si Master sa kanang flashlight.
Good size.
Kinuha ko na lang mga sir.
Malaki yung flashlight ba?
Oh. <laughs> Kaya wakalihok. Dako sila may.
<laughs> Malaki sa lalim.
<laughs> Abi nong dako. Uy, katugnaw. Uh, tara, sisitalat ma'am sir. Uh, blue crabs. Grabe, sunod-sunod. Masa? Sir? Blue crabs? Saan?
Dawa, dako.
Sure eh.
Wow, dako kayo.
Na.
Kita siya sa blok na mga nawala. Whew. Grabe. Hubakon tayo mga sir.
Nawa lagi.
Siya nga. Grabe, mag-molds yung mask ko mga sir. Sobrang lamig. Whew. Tara, sir. Saka tayo. Uh. Mga sir. Nandito na kami sa bangka. Eh.
Grabe yung huli mga master.
Grabe. Ha?
Hindi matabang yung huli.
Ah, balag way kuha.
<laughs> Balagoy ko basta di.
Basta di lata masakit mga sir. Grabe di matabang. Tak-tak baga ani mga sir. Tapos may ubo pa ako ba? Baka ma magkalag na tayo bukas mga sir. Ay lang yung taon. Na, iba na yung boses ko ba?
Ala, kuha na po do.
Uwan na ba yun?
Na.
Abtandag unos ane.
<laughs>
Tana uli ata eh. Uli ta.
Hindi ko mga idol.
Di matabang.
Kaya pagkuha na to, no?
Huh.
Kaya pagkuha mga idol.
Amo adi ay. Ah, yung huli ko mga sir oh.
Mga mga dog.
Sus, ha?
Kalew.
Na.
Asa man?
Dito.
Lubog ron ay.
Ito adto eh.
Oh.
Mga idol.
Wala ko sir eh.
Uwi ka mga idol.
Grabe di matabang eh. Ay ba no? Nag nag t-shirt ra. <laughs> Huh, mga sir. Ah, di matabang.
Ano mga kuha? Agay.
Dagan mo kuha? Master?
Ha?
Dagan mo kuha?
Boy, ta kuha kayo daghan kayo.
Oh, hanap na eh. Okay, puro maniit.
Daghan kuha niya eh. <laughs> Grabe kay pangtilok ng manit niya mga idol.
Namray Namray gloves yung tawhan ha.
Ha, grabe mga manit eh.
Ay, mo mo di dagang kuha ay maliit.
Kurot. Ha?
Agi.
Tilok eh.
<laughs>
Tilok lagi.
Ako mga idol oh. Grabe.
Master Ramel, imo sir.
Gamay ro kayo. Duha ra ka bukbong tugon mga idol. Yan oh.
Oh, ayan oh.
Oh, duha ra ka bukbong tugon.
Sir, di gid matabang. Sila Nung rin, ayon.
Gamay ra kuha na eh.
Huh.
Ha, gamay ra kayo mga idol.
Sus.
Yun oh. Oh.
Tugnaw ba?
Yan, mga ra gini kuha na ho.
Ah, gihubak na iban.
May pa sa Ivan.
<laughs> Ban.
Daghan pagkuha mga idol.
Gihubak na.
Grabe tugnaw di matabang ay.
Tawa to.
Grabe.
Tak-tak baga lagi.
Sila mga idol, daghan pagkuha sila.
Wa pa na ho.
Wa pa nang mga idol.
Ah, sir, kat na ka sir. Kat na ka.
Ito grabe katugnaw mga idol ay.
Ha?
Kat na ka.
Tugnaw kayo nong.
May kamera. Di, ulit ta mo sir eh.
Grabe tugnaw ano.
Di matabang.
Grabe tugnaw mga idol.
Murag ice.
Yan.
Eh, grabe.
Nada, gamay kayo ay.
Uh.
Gila ra ka buok na.
Hangin-hangin pa mo sir, baka maabutan tayo ng unos.
Ay, kaya bro, bro ka sa sir.
Ayan sa iban, kat-kat na.
Ka Master Don ta. Grabe ka Master Don unsay wa.
Wala ko, ban may. Ah, wala, bato man nga. Sa bato. Yun, yun sabi.
Bugat, bugat. Oo. Grabe mga idol. Di makaya mga idol.
Mga idol.
Oh. Ah. Eh.
Bukas lang kuno mga, bukas na to mga idol. May pagtok to. Mga idol niya namin na Ivan.
<laughs>
Ivan, mga idol.
Hindi kaya ang aking kapangyarihan mga master.
Ah, grabe gid eh.
No.
Asa sila kuan, Gilin?
Tara, tara. Tay.
Ngunit sabi. Ngunit sabi sir.
Grabe mga master, hindi kaya. Grabe tugnaw yung taon. Di matabang.
Ah, kaya pala hindi, kaya pala hindi nanisid si kuya.
Ayan si Master Ramilo. <laughs> Alam niya na hinama, ano ba, maginaw ba? Salig ni sila.
Oh, bakit niyo?
Salig ni sila kanang ginag-ilisan. Ako wa agad, wa lagi.
Ay, saan naman sir? Na.
Silang Lester.
Sila, Lester, tsaka Donglin.
Pakita ko lang niyo mamaya mga idol.
Tungo na dito.
Tara.
Anong nahuli lang Lester mga idol ba?
Ayan sila.
Dumglin.
Aray!
Mga idol.
Uy, tara kay uwan na.
Ang, ang, jack, ang jacket po, mura pong musket.
<laughs> Muskit lagbas gyapon hangin. <laughs>
Lagbas gyapon eh.
Mga kuha na.
Oh. Oh.
Grabe di matabang mga master.
Oh.
Grabe katugnaw.
Tuhod mo sir.
<laughs> Parang tuhod ng lolo.
Di ma, di matabang yun sir. Kasi kanina napakalakas ang ulan tapos oh, yung ulan, yung ulan nakalamig mga sir.
Luminaw ba? Namuwala yung mata lagi sa kita sa mata sa bugnaw eh.
Ha? Labad, labad sa uy.
Sakit, sakit kay mata ang bugnaw ba?
Matabang, labad gid ko.
<laughs>
Nalabad yung ulo mga sir.
Grabe yung huli namin mga master.
Igo ka?
Kunting-kunti lang.
Igo ka, bukya? Sorry. Sir, sir, Kapit na dito. Yung huli ko mga sir. Ah, mga blue crabs, medyo unti lang tapos guso. Awla to. Di mo sir dan. Pag may tarong kuha ron mga sir.
Matabang ay.
Ulit tayo.
Uwan mo gani.
Grabe mga sir ay. Tapos baka abutan kami ng unos ba? Delikado.
Ako ang Master Ramil ba?
<laughs> Huli ni Master Ramelo.
Puro isda, puro isda na yun.
<laughs> Ay! Ha? Alistair.
Ito lah, na, dali pa.
Ay, patungo na sila Donglin. Mga sir, mamaya ulit ha. Pag nakadaong na kami doon mga sir. Biyahe muna kami.
Puro ba? Ha?
Ha? Sadong? Hoy!
Diba?
Ano mo ako kaya? Tarong da. Aba? Dali, dali.
Maniit di ay.
<laughs> Ansa?
Maniit.
Grabe si matabang mo sir eh.
Kabot.
Ngayon lang kami naka-experience ng ganitong dagat talaga ma'am sir. Kasi dati, doon banda napakalamig tapos dito ano, mainit siya. <laughs> Ay, klaro tawa na. Tanay, tawag Lester.
Ano pa ba? Dagko ra ba dito?
Lima kilo.
Dagko man?
Daghan pa mo kog lambay ninyo.
Ah, dagko, dagko yan lang ba eh?
Oy. Ah, blue crab sa Donglin, tagutungan.
Ala, nakuha pong tagutungan laki oh.
Napo ko, napo ko dong.
Na.
Napo ko tagutungan, dako magawin na na.
Ano tugutungan?
Oh, lamboy laki, dagko oh.
Lah, grabe lampay niya mga idol.
Lagi, dako aso ka Oh!
Grabe oh.
Master, mga idol. Away idol. Okay.
Si Lester mga master, antayin natin.
Lagi po ako.
Daghan pa makuha na.
<laughs>
Dong.
Grabe oh.
Grabe mga master, nakailis na tayo. Pero wala pa rin, lagbas pa rin to sa ano mga master.
Salamat.
Sa panit.
Tugnaw ka dong, tugnaw ka dong, tugnaw ka.
<laughs> Nagmolds, magmolds lagi. Yung mas mga master ba, magmold siya.
Grabe di ba tabang?
Ayan, pinakita ko lang yung huli ni Dong Glenn. Tapos si Lester medyo malayo pa.
Si Lester, mga Lester.
Ano niya?
Ha? Unsa man? Unsa man na? Ay, kuan ay.
Lubang lubang.
Gituyo man na, daan na man na.
Mga idol.
Ha?
Daan na na.
Tugnaw.
Palaputan siguro yan sa ano? Nylon.
Tugnaw kayo mga idol.
Ini
Ha?
Atong
Huhu.
Kunya ay sige yo.
Mama sir. <clears throat> Bale, nakauwi na kami. Oo, kaduha na po.
<laughs>
<laughs> Mama sir. Bale, nakauwi na kami, mama sir.
Grabe sila mga master. Grabe, tugnaw, tugnaw mga master.
Hindi ma hindi matabang yung kalamig, mga sir ba?
Buti wala ka dito.
<laughs> Buti wala ka dito. <clears throat> So yun, bale pasensyahan nyo na muna mga sir. Kami ay uwi muna para hindi kami magkasakit ba. Baka lagnatin kami pagbukas.
Buti wala ka dito kasi lamig.
<laughs> Master Ramel, oh.
Mahirapan ka
Nakailis na.
Grabe tugnaw mga idol.
Mahirapan ka kasi lumangay kasi ang lamig.
No. Sakit, sakit, sakit.
Ah.
<laughs>
Murag ice book ko ato na. Wagi ko na master.
Anong len mo, sir? Ano man?
Magawa ta.
Buwan. <laughs>
<laughs> Buwan.
Kaya po.
Dahon man yung kapayas lagi.
Hmm.
Iwagi sa wagi.
Tapos yung huli pala ng Lister, ma'am sir, ah, kuha ng tet.
Ito dong.
Aman?
Lagay ko lagi. Ko.
Sa huli ma'am sir, oh.
Nagkuha pa nukos dako.
Apa ba?
Ito ito.
Marami-rami yan ma'am sir, yung huli niya.
Tira mga master.
Ipakita tin.
Nukos der?
Hmm, dako.
Ah, dako kayo nukos.
No kayo?
Di man kay dako.
Di kaya.
No.
Ta, oh, laki na rin niya eh.
Ah.
<laughs> Nag nagdagit pagkuan, cable.
<laughs>
Wala kaming huli mga master.
<laughs> Yung blue crab, meron ang blue crab sa sir.
Mga pangit mga master ba? Mga master, mga pangit ba?
Ha? <laughs> Kaya
Walang huli.
Linawar ba master eh?
linaw sana, ikaso nga lang. Grabe ma'am sir, pagsisid mo sa ilalim, yung mas mo magmold sa sobrang lamig.
Oo.
Grabe tugnaw.
Hindi mo ma- hindi mo makita ba?
Di mo na, di mo na.
Labad og ulo mga
Sama na.
Timon,
master ba?
Timon oy, timon.
timon, timon, timon.
Akala akala namin, akala ko mama sir, ano, yung mas kulang sa pahid, yun pala. Mo ano pala, magmold siya sa sobrang lalabo ba?
Akala ko, master, master, akala ko,
Lalabo siya sa sobrang lamig.
Di ito, ano ito panawag din, sa tilapia.
akala ko mul kasi laway pala.
Sa tilapia kami.
<laughs> Ubuhon kita ni mama sir.
<laughs>
<clears throat> Na, taligsik man kayo mama sir, oh.
Nagsik na paggabi ay.
Yan, papunta na kami dun sa bangka.
Mga master, pagsabi kong tara, uwi na. Uwi sila ko. Uwi, no.
Na, natinood ginoon.
Giatay yun ito.
Nagazaga pa. Ah, kaihe.
Ano ka na siyang umiiling? Ano mo init na diha?
Init na eh, kaya di kalapot ang tubig.
Hindi ba sa tubig? Na, putol na to ang ihi anay.
Hindi kasud no.
Putol.
Hindi kasud ang tubig mo sir.
<laughs> Di.
Mag magtuto, malagi to katong kwan.
Ah, muso katubod man pagwaring kay namandan.
Gamay ra. Wow. Ay ma'am sir, nandito na kami sa daungan.
Di bala sa iban mga master.
<laughs> Ah.
Ay, ay.
Yun, mama sir. Kita-kits tayo sa bahay ha, kasi magsha-shoutout tayo doon mama sir.
Ya.
Mamaya ulit pag nandun na tayo sa bahay. Ha?
Video sa gamay.
Diba?
Mamaya ulit, Mama Sir. Kita-kits tayo sa bahay, Mama Sir. Ayan, Mama Sir, nakauwi na kami. <clears throat> Ito yung huli, Mama Sir. Oh.
Ah, napay napay ma hmm, ah, makatunok.
Ayan po dong. Ay, tulo, malay duha, malay mo dong.
Ito.
Nakahuli ako ng isa ng tagutungan, Mama Sir.
Yun, lambre, lambre namin mga mataba mga master ba ko ay sama nun.
Ah. Grabe, Mama Sir, eh. Umuwi na talaga kami. Hindi na kami kinaya ng dagat. Ah, tara, Mama Sir.
Karag tugnawa.
Hindi na namin kinaya ba? Mama Sir, oh, mga bola, bola-bola.
Lamin ay sugba.
Bola-bola, Mama Sir. Masarap to ihawin. Mga blue crabs, Mama Sir. Ulam bukas ba? Hmm, yan. Pang-ulam na bukas.
Ah.
Medyo ano lang talaga. Medyo kaunti lang talaga yung nahuli namin ngayon, Mama Sir. Pero okay lang, at least meron ba? Meron tayong pang-ulam bukas. Ano ba yung cellphone kan ba kan? Oo ah. So bale, ano Mama Sir, uh, bago ko tapusin yung video na to, shoutout muna tayo Mama Sir, no? Kakauwi lang din namin. Tapos sila Mama Sir Ramil, nakauwi na rin Mama Sir.
Ah.
<clears throat> Shoutout muna tayo.
Ha?
Isa.
Ah.
Shoutout pala kay Marocelo, Marocelo, kay Kuya Boots, kay shoutout sa ano Puhas Family from Camiguin.
Shout out. Shout out. Shout out, master. Shout out.
At kay Alma Montes Claros, yon shoutout.
Shout out.
Kay Gus Oracle, kay Sharon Morata, kay Jimboy de la Victoria, shoutout.
Shout out. Shout out mga master. Shout out.
Kay Renilda Maghari, kay Angie, Angie, Angelic Me Violon.
Shout out. Shout out.
Pa-shoutout Mama Sir diri sa Baclayon Bohol, yon from Baclayon Bohol, shoutout.
Shout out.
Kay Maricel Bunhan, shoutout.
Shout out.
Kay Junior Kumahig, kay Jimboy, ay, tapos na to kay Dugkat Laber, shoutout.
Shout out, master. Shout out.
Kay Nancy Paraiso, kay Ruel Bacos, kay Joseph Magno, shoutout.
Shout out. Shout out. Shout out.
Sino pa ba? Teka lang ha.
Uh, shout out.
Kay Boy Humba, shoutout idol. Kay Joprin Labadan, shoutout.
Shout out, master.
Kay Ichil Turimutsa, shoutout.
Shout out. Shout out.
Kay Edi Hampas Lupa, yun, shoutout. Kay Alma Monte Claros, yun, shoutout sa inyong lahat dyan, Mama Sir.
Shout out. Shout out.
Magandang gabi po sa ating lahat.
Magandang gabi mga master.
Magandang umaga, magandang tanghali kung kailan nyo man ito mapapanood yung video namin. Ninang Lito. Ay, Ninong Lito, Ninong Lito.
Mm.
Tsaka kay Ninang G, shoutout.
Shout out.
Kay ano, <clears throat> sa lahat na nanonood sa amin ngayon, sa mga silent viewers, shoutout po sa inyong lahat. Mama Sir, bali wala muna tong part two, no? Kasi, ayun, no, iulam namin to bukas, Mama Sir.
Uh,
Pang ano ba, pang agahan, Mama Sir ba? Sila Master Ramel, medyo marami-rami yung huli doon kasi nanguha siya iba ng mga maniit.
hmm.
Huli niya lahat yung mga maniit, Mama Sir, kasi may gloves siya.
Ipang ipahakop ra ba?
May gloves.
<laughs>
<laughs> Yun, Mama Sir, bali hanggang dito lang to. Sana hindi kami lagnatin bukas, Mama Sir, kasi napaka ano talaga ng dagat kanina ba? Napakalamig talaga. Parang hinumol kami sa ice. Mama Sir, hanggang dito lang to. Bye-bye, Mama Sir.
Bye-bye mga master.
Kita-kits po tayo sa next vlog.
Bye-bye.
Maraming salamat. Bye-bye.
Maraming salamat.